Noong ika-16 ng Abril taong 1943, ang Swiss kemiko na si Albert Hofmann ay aksidenteng natuklasan ang mga halusinohenyong epekto ng LSD, lysergic acid diethylamide, sa isang eksperimento sa laboratorio. Ang natuklasang ito ay may malalim na epekto sa sikolohiya at kultura, na nagbunga sa paggamit nito sa paggamot sa psychiatry at sa kilusang kontrakultura noong dekada 1960. Sa parehong araw noong 1947, nangyari ang sakuna sa Texas City, na itinuturing na isa sa pinakamalalaking aksidente sa industriya sa kasaysayan ng Amerika. Ang isang sunog sa loob ng isang barko na may kargang ammonium nitrate ay humantong sa isang malawakang pagsabog na pumatay ng humigit kumulang 581 na tao at nagdulot ng malaking pinsala sa lungsod. Noong ika-16 ng Abril taong 2007, naganap ang isa sa pinakamamatay na mass shooting sa makabagong kasaysayan ng US sa Virginia Tech University. Isang estudyante, si SeungHui Cho, ay pumatay ng 32 katao at marami pang iba ang nasugatan bago niya itinapon ang kanyang sariling buhay. Ang mapait na kaganapang ito ay nagdulot ng matinding mga debate tungkol sa kontrol sa baril at pangangalaga sa mental health sa Estados Unidos.